Magandang araw mga ka-anxiety. Nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman at mga kaalaman tungkol sa anxiety at depression, kung paano ba talaga ito i-overcome. Pasensya na kayo dahil ngayon lang tayo uli nakagawa ng video dahil wala kasi tayong magandang pwesto para magsalita ng ganito dahil nadidistract kasi ako sa mga tao na dumadaan dito dahil hindi nila naiintindihan kung ano yung mga pinagsasabi ko. Ngayon, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay yung 6 na requirements para sa recovery, para ikaw ay makarecover na. Ngayon, bago ko umpisahan ay gusto ko lang malaman nyo na kailangan mayroon kayong goal. Yung goal muna yung umpisa. Kasi ang goal kasi dito sa recovery mo sa anxiety disorder ay napaka-importante. Dahil kung wala ka kasing goal, ibig sabihin kasi yan, pinagkakaitan mo yung sarili mo. Ang ibig sabihin, lalo mo lang tinotorture. Kasi ang pinaka-goal kasi sa recovery dito sa anxiety disorder eh yung maintindihan mo yung mga nararanasan mo, yung nararamdaman mo, at yung mga nangyayari sa'yo. Ngayon, kapag naiintindihan mo na kasi yan, ang pangalawang goal ay kailangan mong wag mong itaboy ang nararamdaman mo, wag mong tangkain na tanggalin, wag mong tangkain na pagandahin yung nararamdaman mo, at wag mong tangkain na puksain yan, at lalong-lalo na wag mong tangkain na labanan yan. Ngayon, ito yung paliwanag ko dyan kung bakit yun yung goal mo. Yun yung goal natin. Pero bago ko sabihin yung ano kasi, meron kasi akong ginawa na 6 na requirements. Bago natin yan i-umpisahan yung vlog na yun, kailangan nyo munang maintindihan na sabi dito sa nabasa ko, sabi, if you are fighting the problem about your anxiety disorder, or trying to fight or trying to suppress your anxious feeling, you are adding the problem, no? Kaya if you are adding the problem, of course, you are also continuing the problem. So, anong ibig sabihin nito? Ang ibig kasing sabihin nito, kapag ka nilalabanan mo at pinupuksa mo yung pakiramdam mo na yan, yung discomfort na yan, o yung uncomfortable na yan, ay lalo mo lang dinadagdagan yung problema mo dahil nga yan sa frustration. Okay, dapat yun maintindihan nyo yun. Yun yung sinasabi ko na goal na kailangan nyo maintindihan yun. Pangalawa, kaya kapag nilabanan nyo yung nararamdaman nyo tungkol sa anxiety nyo, eh, ibig sabihin niyan, meron din niyang kaakibat na dinadagdagan mo rin yung problema na yon. Kaya yun yung Isa rin sa sinasabi ko na kailangan nyong maintindihan yun. Yun yung goal nyo, kung ano yung pangdadagdag nyo, ano yung ano yung bakit ipinagpapatuloy nyo. Kasi yung pinagpapatuloy mo yung problema mo sa anxiety disorder mo ay hindi mo kasi alam yun. At lalong-lalo na hindi mo yun naiintindihan na ipinagpapatuloy ko pala yung problema ko kaya pala hindi ako makarecover-recover dito. Ito nga yung sinasabi ko na parang ikaw yung gumagawa ka ng patibong, tapos yung patibong na yon, ikaw lang din yung nahuhuli. Tapos nung nahuli ka ng patibong na yon na hindi ka makawala. Parang ganun lang din yan. Kasi pagka yung sinasabi kasi na pinagpapatuloy mo yung problema, ito kasi yung, yun nga yung paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, ito yung inaabangan mo, binabantayan mo, at higit sa lahat, pinapahalagahan mo. Yan po yung ibig kong sabihin na ipinagpapatuloy yung problema. Kaya nandito yung 6 na requirements para makarecover kay anxiety. Sana intindihin yung mabuti itong sinasabi ko dahil ito nasabi ko na ito sa latest vlog ko noon pa. Ngayon, ginawan ko lang uli ng paliwanag para mas lalo nyo pang maintindihang mabuti kung ano yung mga pinagsasabi ko talaga tungkol sa recovery, yung recovery process. Ito yung isa sa requirements para makarecover kay anxiety disorder. Dapat open-minded ka. Kasi kapag open-minded ka kasi, makikilala mo na yung takot mo ay harmless pala. At hindi lahat ng nararamdaman mo na pangit ay nakakasama. Nakakasama lang kasi ito dahil sa mga maling paniniwala mo. Dahil nga sarado ang isipan mo. Yung mga discomfort na nararanasan mo, kung bukas ang isipan mo, maiintindihan mo na yung mga yan ay ikaw ang lumikha at ikaw rin yung nagpapalala. Kung maayos lang ang ginagawa nyo sa sarili nyo, hindi nyo mararanasan ang discomfort. Normal na makaranas ng discomfort. Pero ang tanong, bakit umaabot sa punto na hindi na makayanan yung discomfort? Ang sagot kasi, dahil dinadagdagan mo ang problema sa pamamagitan ng maling ginagawa. Kung bukas ang isip mo, maiintindihan mo na ito yung sabi ko na ang katawan at isipan natin ay may sariling ayaw yan. Hindi kasi porkit tayo ang may hawak sa kanila ay tayo na ang masusunod sa lahat. Yung pagpupuyat at hindi kumakain ng tama, yan ang pinakaayaw ng katawan at isipan natin. Yung discomfort na pakiramdam ay mensahe yan ng katawan natin sa atin na ibig sabihin ayaw niya yung ginagawa natin.
Kapag sinabi kasing ayaw ng katawan natin, ay ibig sabihin meron ka talagang ginagawang mali sa sarili mo. Yung paglaban mo, pagpuksa mo, yung pagrereklamo, at yung mga pagre-react mo at kung ano-ano pang ginagawa mo para lang mawala yung discomfort o yung pangit na pakiramdam ay ayaw yan ng katawan mo. Kasi lalo kang lumalala dahil yung ginagawa mo na yun ay yun nga yung dumadagdag dyan sa problema mo. Kaya parami ng parami o yung palakas ng palakas yung sintomas ni anxiety dahil nga sa maling ginagawa mo na pinagpapatuloy mo pa rin. Ito naman yung pangalawang requirements para makarecover kay anxiety. Ganito yan. Dapat maintindihan mo ang ibig sabihin ng kumilos at hindi kumilos. Ito yung paliwanag dyan. Dito muna tayo sa kumilos. Sabi ng mga dalubhasa, yung katawan daw natin na kapag nakahiga daw tayo ay dapat natutulog tayo. Ganyan nakadesign yung katawan natin. Kaya kapag tayo ay gising, hindi dapat tayo nakahiga dahil hindi nakadesign yung katawan natin na humiga, kundi kumilos talaga tayo. Dahil kapag tayo ay hindi kumikilos, lalo lang tayo nanghihina. Ito yung sinasabi na dinadagdagan yung problema. Dahil ang pagkilos ay magbibigay sa atin ng panibagong focus. Ngayon, paano ka makakapokus paano ka magkakaroon ng panibagong focus kung hindi ka kumikilos? Dito naman tayo sa huwag kumilos. Kung ano ibig sabihin ng huwag kumilos. Ito yung gagawin mo ito kapag nakakaranas ka ng panic attack, nervyos, kaba, balisa, takot. Dahil papalipasin mo ito nang wala kang ginagawa. Yan yung sinasabi ko na huwag kang kumilos, huwag kumilos. Dahil kung may gagawin ka pa o kikilos ka pa, ibig sabihin nga, dinadagdagan mo lang ang takot mo. Yan ang ibig sabihin ng kumilos at huwag kumilos. Pangatlo na requirements para sa recovery mo kay anxiety mo. Ito nasabi ko na dati. Sasabihin ko lang ulit. Ito yung maging mabait sa sarili. Kasi ganito yan. Isa ito sa requirements sa recovery mo. Dahil sangdamakmak na pangit na pakiramdam, mapang-asar na kaisipan, mga kathang isip na nakakainis, nakakaasar at nakakatakot, mga alaala na pangit na parang sariwa pa hanggang ngayon. Kasi kung hindi ka magiging mabait sa sarili mo, ay ibig sabihin ipinagpapatuloy mo lang ang problema. Kaya hindi na ang kaisipan na yan ang problema, kundi ikaw na ang problema. Dahil kung hindi ka magiging mabait sa sarili mo, ay ibig sabihin lumilikha ka ng tensyon sa sarili mo na ang sarili mo lang din ang nahihirapan. Kung tatanungin niyo ako kung paano maging mabait sa sarili, ang sagot ay kung paano mo binigyan ng pasensya yung taong kinaiinisan mo. Ganun lang din sa'yo. Yan ay i-practice nyo.
Ito yung pang-apat na requirements para sa recovery mo kay anxiety mo. Ito yung huwag hanapin si recovery. Ito, nasabi ko na ito, kaya ipapaliwanag ko ulit. Kasi dahil ang paghahanap kasi kay recovery ay imposible dahil dinadagdagan mo lang ang problema. Kung ganito yung ginagawa mo, gaya ng hahanapin mo si recovery sa gamot, sa doktor, sa pagdadasal, sa pagkain ng masustansyang pagkain, exercise. Kung ginagawa mo ang mga yan ay yan, kung ibig sabihin, kung ginagawa mo ang mga yan para makarecover, ang ibig sabihin niyan ay paglaban ang tawag dyan. Kaya kapag hindi yan gumana, frustration ang mararanasan mo. Yang frustration na yan, yan yung ibig sabihin na dumadagdag sa problema mo. Wala pong science ang nagsasabi na nakakagaling ang mga nabanggit ko. Isipin nyo na lang, dahil kung nakakagaling ang mga nabanggit ko, edi sana magaling na lahat. Dahil ang totoong recovery ay magsisimula sa iyo o magsisimula sa atin. Yun yung pagbabago ng sarili. Ito naman yung pang-anim na requirements para makarecover ka na kay anxiety disorder mo. Huwag maging alipin. Paano ito? Ang tanong, paano ito gawin? Ang sagot ko, gawin mo lang yung limang nabanggit ko. Uulitin ko, para hindi ka maging alipin ng anxiety disorder mo, gawin mo lang yung limang nabanggit ko kanina.